Actually, nabasa ko to sa isang uh, Catholic site regarding sa binalita ng bishop doon sa diocese kung nasan si Sister Wilhelmina regarding sa kanyang incorrupt bodies. At yung naging kaso ni Sister Wilhelmina Lancaster ay gumulat at nagbigay ng pag-asa sa maraming tao. Imagine nyo mga ka-faith, isang katawan na apat na taon nang nakalibing, na hindi siya na-embalsamo, walang any special condition, walang kahit anong palatandaan ng, alam nyo, itong kwentong ito ay umantig sa damdamin ng maraming Katoliko sa buong mundo, at ngayong araw pag-aaralan natin ng mabuti kung ano talaga ang nangyari at ano ang maaring kahulugan nito para sa atin. Welcome again sa ating vlog. My name is Brother Adrian Milag, and today pag-uusapan natin itong milagro, ang kwento sa incorrupt body ng isang uh, Benedictine nun na si Sister Wilhelmina. So, familiar na kayo sa madreng ito, a Benedictine nun, a very holy and pious nun, at according din to sa mga nakasama niya mga sister doon sa convent. Today, bibigyan ko kayo ng update. Actually, nabasa ko to sa isang uh, Catholic site regarding sa binalita ng bishop doon sa diocese kung nasan si Sister Wilhelmina regarding sa kanyang incorrupt body. So, I'm sure you will be blessed dito sa kwentong ito, mga ka-faith. At yung naging kaso ni Sister Wilhelmina Lancaster ay gumulat at nagbigay ng pag-asa sa maraming tao. Imagine nyo mga ka-faith, isang katawan na apat na taon nang nakalibing, na hindi siya na-embalsamo, walang any special condition, walang kahit anong palatandaan ng pagkabulok. Miracle ba ito mga ka-faith? Alam nyo, itong kwentong ito ay umantig sa damdamin ng maraming Katoliko sa buong mundo, at ngayong araw pag-aaralan natin ng mabuti kung ano talaga ang nangyari at ano ang maaring kahulugan nito para sa atin. Si Sister Wilhelmina Lancaster ay kilalang kilala sa kanyang kabanalan at dedikasyon sa tradisyon ng simbahang Katoliko. Ipi- ipinanganak siya noong nineteen twenty-four at itinatag ang Benedictines of Mary Queen of Apostles noong nineteen ninety-five. Ngunit ang pinakakapansin-pansin na bahagi ng kanyang buhay ay nang siya ay hukayin mula sa kanyang libingan noong twenty twenty-three. Last year lang to mga ka-faith. Apat na taon matapos siyang ilibing at natagpuan na hindi siya nabubulok. Ano ang ibig sabihin ng isang katawan na nananatiling buo sa kabila ng lahat? Kamakailan lang noong August twenty twenty-four, this month, inilabas ang resulta ng medical examination sa katawan ni Sister Wilhelmina at ayon sa pagsusuri mga ka-faith, walang kahit anong palatandaan ng decomposition o pagkabulok ang nakita sa kanyang katawan. Her body remained in condition that is highly atypical, lalo na't wala namang espesyal na proseso na ginawa para man mapanatili ito mga ka-faith. Dahil sa balitang ito, libo-libong mga tao ang pumunta sa rural town kung saan natagpuan si Sister Wilhelmina upang makita at magdasal sa harap ng kanyang katawan para sa maraming Katoliko. Ito ay isang tanda mula sa Diyos, isang paalala ng kanyang presensya at biyaya sa ating mundo. Ang kwento ni Sister Wilhelmina ay isang inspirasyon. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang kabanalan, holiness, at pananampalataya ay hindi nawawala sa ating mundo kahit sa gitna ng mga pagsubok at modernong issue. Actually mga ka-faith, yung mismong bishop niya yung nagbalita nito. Nilabas nila yung ginawang study ng mga medical expert na ginawang examination sa katawan ni Sister Wilhelmina. Praise be to God. Okay, hindi naman kaagad na kinukonsider na santo kaagad si Sister Wilhelmina at syempre, it will go to a proseso, dadaan sa proseso yan. Diba? Yan naman ang ginagawa natin. May mga investiga- mga investigation, may process, lahat na kailangan sundin. Pero makikita natin kaagad yung nag nagkakaroon ng debosyon yung mga tao. Doon natin makikita yun eh. Isa yun sa palatandaan, yung nagiging fruits nung pangyayaring iyon. Especially dyan sa alleged miracle na nangyayari dyan sa na hindi raw nabubulok ang, ang katawan ni Sister Wilhelmina. At syempre, yung naging buhay niya na maraming napa, nagpapatotoo na siya ay namuhay sa kabanalan. Ano ba ang, ang, ang role ng mga santo sa ating Catholic faith? Ngayon, gusto ko linawin ang isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya. Alam niyo, marahil mar- marami sa inyo o mga kilala nyo ang nagtatanong, bakit ba natin binibigyan halaga ang mga santo? At totoo ba na sinasamba natin Ang mga santong ito? Mga ka-faith, malinaw na tinuturo ng Catholic Church na hindi natin sinasamba ang mga santo o mga rebulto. Worship is for God alone, period. Yun ang turo, official teachings of the Catholic Church. Ang worship ay para sa Diyos lamang. Yung Ama, Anak, at Espiritu Santo. At ang mga santo, tulad ni Sister Wilhelmina, na possible na maging future saint, mga halimbawa ng mga taong nabuhay ng may matinding pananampalataya at kabanalan. Katulad ni uh, magiging future saint daw natin na si Kaloring, na isang katekista. Sila ang mga role models natin sa pagiging Kristiyano, kung kaya't binibigyan natin sila ng respeto at humihiling tayo ng kanilang intercession. Kung ikaw ay may problema, may pinagdadaanan, di ba? Humingi ka ng prayer sa taong alam mong malapit sa Diyos. Alam mong palasimba or sa mga pare. Humingi ka ng prayer sa kanila kung ikaw ay may pinagdadaanan. So what more pa kaya sa mga santo na nasa langit na, na mas close na sila sa Diyos? Diba what more pa kaya na humingi tayo ng tulong at dasal sa kanila? Naniniwala tayo, sila ay patuloy tayong pinagdadasal twenty-four seven at naririnig nila tayo, mga ka-faith. Yung mga taong wala ng kasalanan, na nandun na sila sa langit eh. They are perfect, holy. What more pa kaya na sa kanila tayo humingi ng dasal? At ayon sa Bible, ang mga banal ay kasama na ng Diyos sa langit at nakikibahagi sa kanyang kaluwalhatian. Sabi sa Revelation chapter five verse eight, kaya naman naniniwala tayo na ang kanilang mga dasal ay makapangyarihan, pero muli ang lahat ng ito ay nakaayon sa pagsamba sa Diyos lamang. Amen? At hindi sa kanila. For the record, we Catholics do not worship saints, Mama Mary, or kung sino-sino. We only worship God alone. Father, Son, and the Holy Spirit. Period. Alam niyo mga ka-faith, ang kwentong ito ni Sister Wil- Wilhelmina ay inaanyayahan tayo na palalimin pa natin ang ating pananampalataya. Huwag nating kalimutan ang mensahe ng buhay ni Sister Wilhelmina, ang kanyang holiness at dedika- dedikasyon sa Diyos, at ipanalangin natin na tayo rin ay maging handa sa pagsunod sa kalooban ng Diyos kahit sa pinakamaliit na bagay. Nagayahin natin ang mga banal katulad ni Sister Wilhelmina at mamuhay tayo bilang isang banal. Mahirap, but all of us are work in progress through the help of God. Amen? So mga ka-faith, I'm sure na-bless ka dito sa vlog na to. Kung na-bless ka dito, make sure na panoodin mo itong naging interview ko kay Sister Chloe Cole. Dating transgender, in-embrace niya na ang kanyang totoong kasarian na bilang isang babae. Alam nyo ba, si Sister Chloe Cole ay sumikat siya sa ibang bansa kasi nga yun naging testimony niya at talagang nilalaban niya yung sa gender-affirming treatments sa Amerika. Na legal nga yan even in minors. Sa buhay niya ay nagiging boses siya sa issue na to. Ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to kung saan nyo pwedeng mapanood itong interview na to. And guess what mga ka-faith? Si Sister Chloe Cole ay isang Pilipina. Nagulat din ako nung nalaman ko na Pilipino pala siya. Kaya panoodin nyo itong interview na to. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag ulit to. And today, ini-invite ko kayo na maging part kayo ng aking supporters group sa aking Patreon. Ano nga ba tong Patreon? Itong Patreon, isa tong subscription channel. May membership fee dito, pero maliit lang naman. So, dito sa Patreon, uh, ina-upload ko yung mga naging past interview ko at yung magiging future interview ko. Diyan ko ina-upload lahat yan. After ng mga naging interview ko, ina-upload ko kaagad yan sa Patreon na unedited. So makikita nyo yung file na yan na very raw, kaya makikita nyo yung mga barokong English or may mga uh, spoiler. So <laughs> makikita nyo lahat yan dyan. Bakit ko ginagawa ito? Kasi lahat ng ginagawa ko dito sa social media evangelization ay lahat to may cost. Okay, yung mga ginagamit kong equipments, yung mga application, yung mga software, may cost po lahat yan. At mga ka-faith, pag ikaw ay naging member dyan sa Patreon, matutulungan nyo ko na patuloy kong magawa itong social media evangelization na to at patuloy tayong makakapag-invite ng mga resource speaker na alam ko na sobrang makakatulong sa inyong Catholic faith. Yung mga lodi natin sa Catholic world, you know who they are. At I hear you. I am trying to reach out sa mga kilalang Catholic speaker na yan at mga resource person na yan. At even those people na alam natin na sobrang ma-inspire tayo sa kanilang Catholic faith. Kaya mga ka-faith, alam nyo yung tulong nyo sa akin pag naging member kayo ng aking Patreon, it will have an eternal effect sa mga nanonood dito sa ating channel, sa aking channel. Siguro marami nagtatanong, Adrian, so ibig sabihin yung mga interview mo ay hindi namin mapapanood sa YouTube?
Uh, mapapanood nyo lahat yan ng libre. Kaso ang problema kasi, hindi ko siya kayang i-upload ng sabay-sabay kasi nga ini-edit ko pa yan. Uh, kasi kaya nga pre-recorded. At yung pag-e-edit ay hindi siya madali. Uh, medyo matagal siya. Sa dami ng mga na-interview ko ay hindi ko siya kayang pagsabay, sabay-sabayin. Kasi nga, hindi lang naman ako content creator bilang isang Katoliko. Isa din akong uh, magulang at asawa at marami pa akong role na ginagampanan. At itong ministry na ito, sa ngayon ay one-man team ako. Ako lahat ng gumagawa dito. Kaya in the future, kung maraming magsusupport sa akin dito sa Patreon, maybe we can hire editors or mga bagay, mga tasks na mas mapapadali yung ginagawa ko dito sa social media evangelization. So mga ka-faith, I invite you to be part of my Patreon group at sobrang tatanawin ko yan ng utang na loob at sobrang matutulungan nyo ko sa ginagawa ko dito sa social media. Maraming maraming salamat. God bless.